Overloading. Tuloy-tuloy pa rin po nangyari sa mga barko. In fact, Montenegro Shipping at mismo ang Coast Guard ninyo nagsabi na nag-overload na ito, na dinideny ng Montenegro. So sinong totoo po doon, yung Coast Guard ninyo o yung Montenegro? Sa Batangas Port. Were you aware of this, sir?
Your Honor, doon po sa part ng Philippine Coast Guard, one of my primary mandate is to ensure the safety not only of the passenger but the crew and that of the vessel. Yung pong Philippine Coast Guard ang pinaka final say po if the vessel is to depart. Kasi po meron kaming PDI, that's the pre-departure inspection. So after po ang master ng barko, yung kapitan, nagsubmit na po ng Master Safety Declaration for departure. Ang aming po mga personnel, ang PDI, assigned in every port po yan. Kailangan mag-visual inspection po ng barko. One, tinitignan po nila yung pong overloading ng pasahero.
Correct.
So yun po talaga. Kaya kung napansin niyo po, meron pong nag-overloading na, yan po ay kapabayaan ng ating mga personnel. And we will look into that. At kung meron pong may kapabayaan, ang dami na po nating naparusahan ng mga personnel po natin.
Correct. One of the reasons also bakit nagkakaroon po ng aksidente sa dagat at involving mga barko ay overloading, and we know that, sir, ano, pareho tayo. Now, tulad yung sa Batangas nga, na sinabi ng Montenegro, hindi raw, pero sinabi ng Coast Guard ninyo, I think mas naniniwala ko dun sa inyong tao, Coast Guard. Wala ba kayong ginagawang head count? How would you qualify yung isang barko na hindi siya overloading or itong barko ay overloading na? Wala ba kayong ginagawang head count? Yung manifesto versus head count? Bakit sa barko?
Your Honor, pagka po, Ayun po, pagka po maliit na bangka, kasi po ang Coast Guard naman hindi lang mga malalaking barko, kundi po pati mga bangka o batel.
Yung counter kung tawagin.
Yun po madaling sabihin kasi you're looking at 10, 20, 50. Kaya po pag doon pa lang sa pantalan, pagdaan nila, kung ang Coast Guard naka-duty, meron pong number yan. Yung iba nga may number pa. Kaya kung 50, may number na 50 yan, ibibigay sa mga pasahero. Tapos pagbalik po niyan, 50 lang talaga, nothing more. Kung pwede pong less, pero nanahawak niya. Madali po doon. Pero Your Honor, pag pinag-usapan na yung mga barko po nating malalaki na biyahe ng Manila papunta ng Visayas, Mindanao, you're looking at thousand of passenger. Sa ngayon po, maganda sana na kung ang Coast Guard nandun din na may counter. Kaya lang po yung tagal ng pagsasampa ng pasahero, nagre-rely po kami most of the time dun sa declaration, sa manifesto ng barko. Kaya pong nakalagay po doon 1,250, we are relying that yung pong port operator, yung pong officer ng vessel, has diligently done yung pagbibilang po. But if that is the good suggestion of the good senator po, na talagang may tally counter, isasama po namin yan sa aming consideration, but also requires additional personnel on our part.
Thank you.
Kasi po hindi lang naman po isang barko ito, isang port. Sometimes multiple vessel po, Your Honor.
Kasi that's very important to me, sir. Lalo pa, dapat each and every pasahero ay nakalagay yung pangalan niya sa manifesto. Pero marami kasi mga barko, hindi eh. Hindi na nila kinukuha yung pangalan at pinapapirma sa manifesto, bigay silang bigay ng ticket. Nakakatakot po yan, sir, kasi paano kung lumubog yung barko, palayo lang. So, hindi sila mababayaran. Wala sila sa manifesto eh. Diba?
Tama po yun, Your Honor. Kaya nga po, it's a balance between nagmamadaling barko magsampa, bulto ang pasahero, but at the end of the day, kailangan to. Ikaw na po nagsabi, yung safety po ng ating mga passenger, including the crew na rin, sir. Kasi pagka lumubog po yan, damay po lahat. Pati po ang ating environment. So that's a issue na continuously ina-address po ng ating Philippine Coast Guard, Your Honor.
Okay, sa El Nido, one of my staff was just there recently during the Holy Week. Yung port doon sa El Nido, sa Palawan, napakarami raw mga bangka, 30 or 40 na mga bangka, tourist na mga bangka. Nakalagay doon, passenger capacity, blank. Hindi nakalagay yung number of passengers. And then kanina nga sa labas, sabi ko sa iyo, siguro padagdagan ko yung budget ninyo na para magkaroon ka ng additional manpower dahil isa lang daw ang Coast Guard doon. Napagkalawak-lawak ng pantalan tapos kumakain doon ng chewing gum. <laughs> So, 24/7, but still, at hindi sila nagsasampa. So, delikado yon. Eh, tourist pa naman din yon. So, kailangan natin ng more tourist, whether local or international tourist, pangalagaan natin yung ating tourism. Siguro. So, sige po siguro. So, tingnan niyo po kung anong kulang doon sa Palawan El Nido, kung kulang po ng tao, budgetan po natin.
Yes, Your Honor. At saka lahat po ng napansin nyo, we will coordinate with the staff at makaasa po kayo ng immediate correction po doon, Your Honor. Thank you po.
Ayun. Di ba, nandito yung DOT, Attorney Glaiza Sarmiento. Siguro kasama rin po sa trabaho niyo dyan sa DOT na ensure yung mga tourist destinations ay protected at para din convenient yung mga pasahero ng transportation na nagpapadala sa kanila doon sa site na yun.
Yes po, Mr. Chair. We <clears throat> exert our efforts to ensure that our tourists' safety is a primordial concern po.
Okay. So siguro isa po 'yon sa mga, alam mo po, sa Boracay, yung mga bangka na nagta-transport ng mga turista, siguro hindi lang Coast Guard. Kailangan din siguro kayo rin makialam doon. By the way, medyo masegue lang ako. I talked to a couple of friends. Bumababa raw yung, medyo segue to ng konti. Naisip ko lang, since dito lang sa DOT, but maybe you can do something about this. Maybe you can answer the question of my friend. And because I wasn't able to answer him, and because I told him, hindi naman ako sa tourism, although my friend, yung chairman diyan, si Lito Lapid, maybe I'll talk to him when he comes back pag open session ulit. Bumababa raw yung tourism visit sa Boracay, and one of the contributors daw ay simula nung inalis daw yung mga restaurants sa Baybayin. Is that true? Napupunta sa Siargao? Monitor niyo po ba yan?
As of now, Mr. Chair, I will look into our data, but I cannot give the exact figures as of the moment.
Pero we should take good care of Boracay. Dapat paramihin natin yung tourist natin yan. Kasi for your information, yung Vietnam, Thailand, naku, nilampaso tayo. By the millions ng agwat. And tayo medyo kumukunti-kunti. Although we're getting there, we're doing the best, I know. I know that for a fact. Yun lang po na segue ko lang pala. Okay, PPA, babalikan ko ulit. Philippine Ports Authority. Nandito ba yung PPA?
Good afternoon, Mr. Chair. Attorney Di Costa, Mr. Chair.
Magandang hapon po, ma'am.
Po.
Ma'am, yung x-ray na pinag-usapan natin last hearing, kumusta na po?
Opo.
Anong development doon? Magkakaroon tayo ng malaking x-ray para doon sa mga Malalaking sasakyan o mga vehicle na bago isakay sa Roro.
Roro. Nagpapasalamat po kami sa observation niyo, Mr. Chair. In-elevate po namin sa aming management. There is a commitment po, Mr. Chair, to undertake the procurement. This is an enhancement of, as we have mentioned during the last hearing, of the security measures at the port. So we will give you an update, sir, on the developments on that undertaking of procuring for.
Meron ho ba kayong idea kung magkano yung isang machine, x-ray machine na yan? Kasi I can help you. Pagdating sa budget hearing, kasi ako yung chairman niyo sa public services, ilalaban ko na makabili kayo ng dalawa, tatlong machine na gano'n, apat na machines, kahit magkano pa yan.
We will gather the information, Mr. Chair, and we will coordinate with your staff about that information.
So gumagawa na kayo ng feasibility study tungkol dyan. Ilan bang port meron tayo na kung saan eh, meron mga RORO?
I don't have the exact data in mind, sir, but we will provide you the information of that which will help in assessing how many of the X-ray machines for RORO vehicles will be required.
Okay, sige. Pero may usapan tayo, ma'am, ano, baka i-update mo ako. Kita mo, makulit ako, ano?
Yes, sir.
Katatapos ng hearing, inulit ko ulit.
We appreciate, Your Honor, your
So pag hearing natin ulit, ulitin ko naman sa'yo para, kumbaga, di ba?
Yes,
Palagi tayong up to our toes. Hindi yung tulog.
We appreciate your help, Your Honor.
Okay, sige. Meron pa ba ako na-skip na hindi ko nakausap na nandito? Who would like to say something? At the PNP. O nga pala. Here's the PNP. Yes, General Eleazar Mata. Sir, good afternoon po, sir.
Good afternoon.
Kumusta naman po is monitoring nyo pagdating po sa peace and order itong nakaraang Holy Week, especially patungkol dun sa mga public utilities natin, sa mga pasahero ng bus?